Hey guys, what's up? Andito tayo ngayon sa may park dito sa amin, guys. <clears throat> Pupunta tayo dito para mag-relax ng konti kahit for just only 45 minutes. Maglalakad-lakad lang tayo dito, guys. Ayan. Dito tayo kasi may aso dyan. Oh, parang hindi pa yata maganda itong mapupuntahan natin dito. Parang matubig pa ata ito rito. Not good. Look at that. Saan tayo dadaan dyan? Wee, wee, wee. Wow, ayokong sulungin yan kasi baka mabasa yung sapatos natin. Let's go back. Oop. Ayan. Try natin dito sa kabila. Kapag masyadong wet yung ground, hindi ko na pipilitin na pumunta rito. I just have a little getaway. Off ko ngayon kasi tulog na yung anak ko. Pag-alis ko ng bahay, tulog siya. Binabantayan siya ng nanay ko ngayon. Kaya ako medyo magre-relax muna tayo. Minsan kasi kailangan din natin ng yung me time. Kumbaga, hindi pwede purong load ka na lang ng load tapos yun, mag-explode ka na. Kasi hindi natin binibigyan yung sarili natin ng time para mag-enjoy din, di ba? Kahit na may asawa tayo, kahit na may anak, maraming responsibilities, work, double work and everything. Dapat binibigyan pa rin natin ng chance yung sarili natin na umano, tawag nito, na makapag-relax. Ayan, tingnan nyo. Kailangan ko talaga ng relax kasi <laughs> hindi ko na alam yung sinasabi ko, guys. Ayan. <laughs> Medyo awkward to pero ayos lang. Ayan. So, ang gagawin ko dito, dala ko yung camera ko dito, guys. Pipicture tayo mamaya ng mga duckies. Ayan, kukuha tayo ng magandang, hopefully na makakuha tayo ng magandang cinematic shot.
Hindi po ako photographer, <laughs> hindi rin ako videographer. Ano lang ako, wannabe. Ayan, so tatry natin. <laughs> Yan, para yun talaga yung gusto kong makuha, yung mga cinematic shot. Kaya lumabas talaga ako kahit na medyo pagod ako. Sabi ko, kailangan talagang lumabas ngayon. <sighs> Ah, sarap. Pero hindi ako magtatagal. Mga 45 minutes lang to. Ang pinakamatagal ko dito baka an hour. Just to have a different perspective for the day. Hindi lang nasa bahay. Ayan. Tsaka may pasok tayo mamaya <clears throat> hapon sa ating part-time job. Wala lang, maglalakad-lakad lang. Papakita ko sa inyo guys. Ayan. Diba? Mag-slow mo tayo siguro. Okay. Pauwi na tayo ng bahay guys. Yan. Baka hinahanap na ako ng anak ko. <laughs> Alam niyo, napakasaya ko ngayong araw kasi last week, hindi man lang ako nagka-chance na magkaroon ng me time. Napaka-busy. Holiday last week, di ba? Dumaan yung New Year. Dumaan din yung tawag nito, yung Christmas. Yan, kaya napaka-busy. Kaya ngayon, ang saya ko kasi nagawa ko yung dapat kong gawin ngayong araw na to. Paglakad-lakad tayo, nakapag-relax. Ayan. And hopefully na dalas-dalasan natin ito paggawa ng mga outdoor activity pag winter time. Ooh, it feels good.
Hey, how are you?
Good, how you doing?
Not too bad.
Oh, good.
Ayan, may mga locals na pumupunta rin dito sa trail. Mahilig silang mag-walking ng mga aso nila. Ayan, this trail is a perfect spot sa pag walking kasi parang na-isolate ka rito eh. Rinig mo rin naman yung mga sasakyan sa labas, pero pakiramdam mo you are in a different environment. Ayan. Whew! Gumaan yung pakiramdam ko, guys, kasi lahat naman tayo maraming mga iniisip, di ba? Ako kasi talagang kailangan kong ng ganitong klaseng bagay para umano yung mind ko gumana lalo. Gusto ko maging active ako kasi kung hindi ko gagawin to kapag off ko, pag tulog yung anak ko, matutulog lang din ako. <laughs> So maganda na tong ganito na meron tayong mga activity. At least na-share ko rin sa inyo. Nakikita nyo kung ano yung nandito rin sa area ko, di ba? At malay nyo, di ba? Magkita-kita tayo dito kung sino man yung abutan itong aking vlog. Ayan, nagte-text yung misis ko, guys. So, replyan ko muna.